Watch out, watch out. Good morning sa inyong lahat. Ito pong muli ang inyong abang lingkod, Labuyong Talisayin D' Hunter. Ayan si Joshua, nagpipinis sa pinto. Umpisa tayo sa mapagpalang araw, mga ka-hunter, mga idol. Ang problema natin, masyadong matapang si Haring Araw. Ayan. Puntahan natin yung ating mga kasama. Ayan. Bali, nagkabit na kami, nagkakabit na kami ng metal deck o steel deck na tinatawag. Ayan. At kanya-kanyang preparasyon. Lahat ng tao. Ari si Daniel at si Allen, pinagtuwang ko muna din sa hagdan. Ayan, ah, si Allen. Kakating sila. Daniel. Shout out sa kanila. Mga idol, ayan yung isang Daniel. Ayan pa yung isang pango. Akyat tayo sa taas ng hagdan, sa hagdan. Ayan o. Latag natin sa hagdan. Ina, hindi pa tapos. Naayos pa lamang. Ayan o. Ayan si Daniel. Si Daniel lang naka-assign dyan sa hagdan. Ayan mga idol, oh. Bali, walong baitang hanggang dito sa landing. At walong baitang din hanggang doon sa flooring. Ito ang flooring ng taas. Oh. Hanggang dito. Yan naman, ang ating mga bagong trop, mga ating mga kasama sa hanap buhay. Yan si Janjan. Kaway-kaway, Janjan. Oo. Oo. Dahan-dahan lang tayo. Ingat tayo, baka mahulog. At ito naman si Idol Toriko. Yan. Masarap magluto yan. Idol Toriko. Ito yung aming binubu, binuong nila. Yan. Ang ginawa nila. Mga idol, ayan. Matapang ang haring araw. Medyo mainit. Yan ang inyong abang lingkod, oh. Nasa gitna tayo ng halamanan. Kabila, tubuhan. Yung kabila, dating maisan, ngayon ay pitsaya naman ang tinanim. Yan. Yan naman si Boss Ramil. Nasa baba sila.
O, si Marvin. At ayan si Kulot. Kulotski. Bali, ipiprepare natin pagkatapos nito sa baba. Ipiprepare naman natin yung bakal, yung kasarang bakal. Double thirty by thirty. Tatama din yun ng fifteen fifteen ang bawat pagitan sa gawa ng doble nga. Ito ay nasa barang, uh, pag boundary ng Barangay Kali at bound at Sala. Sala at Kali. Boundary ito. Ito ay gagawin paupahan up and down. Kung sino may gusto, pwede naman kayong pumunta dito. Akin ninyo, J-Man, J Panganiban. Pwede yan. Puntahan nyo, yun ang aming engineer dito. Shout out sa kanila. Yan. Si Jik Jik. Ah, ang munting mapanganib. Huwag kang paluko-luko diyan kay Jik Jik. Puputulin ang puputulin niya ni Jik Jik. Ang dapat putulin. Baba tayo mga idol. Bali, team leader ulit tayo ng grupo. Kanya-kanyang abala sila. Abala sa mga paggawa. Oh, si Edsel. Yan, si Jik Jik na yan, malupit yan.
Hey!
Yan ang munting. Malupit. Sigurado, putol lang putol. Ito yung mga unit na nabuo. Mga idol, ito yung hindi pa man finish, pero paano ito? Ito siya. Tapos dito may pinaka balkoning parang teres-teres, one meters.
Finish na, may buhos na.
Yan, si Kuya Limar.
May palitada pa kasi yun, tsaka tiles eh. Kahit magkaroon ng konti.
Ah, sa
Ang finish talaga.
kung maibigan, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin ang notification bell para laging ma-update kayo kay Labuyong Talisayin D' Hunter. At paki tulungan naman po ninyo ang munting channel ni Labuyong Talisayin D' Hunter, ang inyong abal lingkod. Labuyong Talisayin D' Hunter, lagi nagsasabi, good luck, God bless, at I love you all.